DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Hit and Run! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Binata na si Sammy, subalit nakatanim pa rin sa kanyang dibdib ang galit sa pagkamatay ng kanyang ama na naging biktima ng hit and run nung siya ay 12 anyos pa lamang. Galit na para sa kanya'y mapapawi lamang kapag siya'y nakaganti sa nakamatay sa kanyang ama. At nakapagpaluwag sa dibdib ng binata ng kanyang mabatid sa naaksidenteng matandang babae, matandang babaeng pulubi, kung sino ang nag-hit and run sa kanyang ama. At ay pagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Oh, salamat ulit sa paghatid mo sa akin pa uwi, Sammy. Yeah.
Okay lang, Noli. Bukas, dadaanan na lang uli kita rito sa inyong bahay, ha? Para sabay na tayo sa pagpasok. O sige na.
Teka, Sammy. Bago ka umalis, ituloy natin yung pag-uusap natin kanina sa fast food. Na hindi natuloy dahil sa dami ng customer na inaasikaso natin doon.
Sabi ko nga sa'yo, naipaalam na sa akin ng matandang pulubi kung sino nag-hit and run sa itay ko.
Hindi yun.
Kaya nga nagpapasalamat ako kung nagkausap kami bago siya nalagutan ng hininga. Mabibigyan ko na ng hustisya ang pagkamatay ng itay ko. Makakaganti rin ako sa nakapatay sa kanya.
Bakit yun ang iisipin mo?
Hindi ako matatahimik hanggat hindi ako nakakaganti sa pumatay sa itay ko, Noli.
Kapag pinairal mong pagganti, Malamang mabilanggo ka.
Hindi ako natatakot makulong.
Eh teka, yung sinabi ko sa'yo tungkol kay Maris ang pag-usapan natin.
Ah, iyon ba?
O ano, kumusta? Nailigaw mo na ba ako kay Maris?
Sammy, hindi kita maintindihan.
Maliwanag po ang sinabi ko sa inyo, Nay. Malapit na pong magkaroon ng hustisya ang pagkamatay ng itay.
Paano mangyayari yun? Hindi naman natin alam. Wala namang may gustong tumistigo kung sino ba ang nakahit and run sa itay niyo.
Alam ko na po.
Papaano?
Hindi ko na sasabihin sa inyo kung paano ko nalaman. Sapat na pong nalaman yung kilala ko na kung sino nakapatay kay itay. Para kahit papano, magluwag ang dibdib nyo na malapit na akong makaganti sa taong yun.
Sammy,
Basta ang tinitiyak ko sa inyo, Nay, magkakaroon ng hustisya ang pagkamatay ng itay. Yun po ang sisiguruhin ko.
Sammy, Sammy, ako na magbibigay ng order sa customer na inaasikaso mo.
Oh, bakit? Bakit?
Si Maris ang asikasuhin mo.
Si Maris?
Oo, kapapasok lang niya rito sa fast food.
Uy, bakit hindi ikaw ang mag-asikaso sa kanya?
Mahina nga ako sa babae. Hindi ako marunong manligaw. Kaya nga nagpapatulong ako sa iyo eh.
Sa akin ka magpapatulong? Eh, pareho lang tayong hindi pa nagkakasyota.
Pero maboka ka. Hindi kagaya ko nauutal kapag kaharap at kausap ko na si Maris. Kaya hindi ko siya maligawan kahit magkapit bahay lang kami.
Okay, sige.
O paano?
Ako nang bahala. Kakausapin ko. Liligawan ko si Maris para sa'yo.
<laughs> Sasakit talaga yung tiyan ko sa katatawa sa'yo, Sammy.
Maris, puwera biro. Totoo ang sinabi ko sa'yo. Maniwala ka. May waiter sa fast food na ito na patay na patay sa'yo.
<laughs> Kung totoo yan, eh bakit walang nanliligaw sa akin dito?
Eh, may pag-asa ba kung
Kung ano?
ako ang manligaw sa'yo?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Oh.
Mano po, Mama?
Ay, kaawaan ka ng Diyos, Maris.
Papasok na po ako sa kwarto ko.
Ah, teka anak.
Ay, po. Bakit po?
Natanggap ka na ba doon sa kumpanyang ina-applyan mo?
Eh, hindi pa po. Pero malamang matanggap po ako dun.
Ay, akala ko'y may trabaho ka na, kaya pagdating mo'y masayang masaya ka.
<laughs> Natural lang po sa akin yung pagiging masayahin ko.
Mhm.
Eh, sige po, ma.
Oh.
May tumatawag sa akin eh. Sa kwarto ko na lang po siya kakausapin.
Ah, sige.
Narinig kong dumating na si Maris.
Ah, oo, Ruben. Kapapasok lang niya sa kanyang kwarto.
Hindi niya ako napansin sa kusina.
Eh, nakalimutan na ng anak mong magmano sa'yo. Eh, kasi nga may tumawag sa kanyang cellphone.
Nagiging malilimutin yata anak mo.
<laughs> Oo nga, ewan ko ba doon. Pero kakaibang nakikita kong saya ni Maris ngayon, ha?
Kakaiba?
Oo, iba ang kislap ng kanyang mga mata. Lalo na pag may tumawag sa kanya.
Emmy, baka
Ano, baka ano?
umiibig na si Maris.
O sige, Noli. Daanan na lang kita uli bukas, ha?
Ah, teka, Sammy.
Oh.
Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko sa'yo kaninang pag-angkas ko sa motor mo eh.
Nagtanong ka ba sa akin?
Oo. Bago tayo umalis sa fast food. Ang sabi ko, kumusta na ang lagay ko kay Maris?
Ay, yun ba? Okay lang.
Anong okay lang?
Nailigaw na kita kay Maris. Eh, baka pinag-iisipan pa niya magiging sagot niya.
Kailan mo ko nailigaw kay Maris?
Mahigit isang linggo na.
Baka alam na niya ang sagot niya sa akin.
Eh, ewan ko.
Aalamin ko.
Noli.
Naiinip na ako, Sammy. Kaya maglalakas loob na akong personal na manligaw kay Maris.
Eh, Noli, may ibang customer na dumating eh.
Ang mga kasama ko ng waiter ang mag-aasikaso sa mga yon, Maris.
Si Sammy.
May hinihintay siyang order ng isang customer.
Eh, may sasabihin sana ako sa kanya eh.
Maris, ang sinabi ko sa'yo,
Ah, Noli.
nabanggit na raw sa'yo ni Sammy na may pagtingin ako sa'yo.
Ah, oo, nabanggit nga niya yan sa akin.
Totoo yun. Mula pa nang una kitang makita, hindi ka na naalis sa isip ko, sa puso ko. Kaya kahit alam kong alangan ako sa'yo, waiter lang ako, high school graduate lang. Samantalang ikaw, mataas ang pinag-aralan. Naglakas loob na akong ligawan ka. Tulak ng damdamin ko sa'yo.
Eh, Noli, walang problema sa katayuan natin sa buhay. Kaya lang, kaibigan ka lang para sa akin.
Ah? Kaibigan lang?
At tapatan ha, may nagugustuhan ako.
Sino, Maris? Sinong nagugustuhan mo? Sino?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Inamin ni Maris kay Noli kung sino ang napupusuan niya. Bagay na inamin din ng dalaga sa kanyang ama. Ating pagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano, Maris? May boyfriend ka na?
Opo, Papa.
Kailan pa?
Kanina lang po.
At isang waiter.
Umamin po ako sa inyo dahil naniniwala po akong ang pagkakaiba ng katayuan sa buhay ay hindi hadlang sa dalawang nagmamahalan.
Maris,
Isa pa, nasa hustong gulang na naman po ako eh. Kaya alam ko po maiintindihan niyo ako. Dahil may iba nga pong mas bata pa sa akin na nakipagrelasyon na. Gaya niyo po ni Mama, na naikwento niyo sa akin.
anak,
Naiintindihan niyo po bang nakipagrelasyon na ako, Papa? Okay lang po sa inyo na nagka-boyfriend ako ng isang waiter?
Angkas na, Noli.
Hindi ako gago para umangkas pa sa motor mo, Sammy.
Bakit kanina ko pa napapansing parang galit ka sa akin?
Talagang kanina pa kumukulo ang dugo ko sa'yo. Kaya pagkatapos ng trabaho natin, sumunod agad ako sa iyo rito sa parking area, sa likod ng fast food.
Bakit?
Nagmamaang-maangan ka pa? Ha? Gago ka?
<clears throat> Noli, bitiwan mong kwelyo ko.
Ha? Ginago mo ko!
At nasasaktan mo na ako, ano ba?
Ang loob ko ang sobrang sinaktan mo, Sammy. Akala ko kaibigan kita kaya nagtiwala ako sa'yo. Nakiusap ko sa'yo na iligaw mo ko kay Maris!
Pinagbigyan kong pakiusap mo. Iniligaw kita kay Maris.
Tinraidor mo ko! Pinaasa mo ko na tutulukan mo kung magustuhan ni Maris. Pero ano ginawa mo? Sarili mong iniligaw mo sa kanya. Kaya inamin niya sa akin na ikaw ang gusto niya!
Kasalanan ko bang ako ang nagustuhan niya at hindi ikaw?
Kung talagang tunay kitang kaibigan, kahit pa magkagusto sa'yo si Maris, alang-alang sa akin, hindi mo siya papatulan. Hindi mo ako tatablahin.
Noli, sorry.
Isa kang ahas!
Sobra ka na, ha?
Lumaban ka!
Talagang lalabanan kita!
Ha? Hindi ka ubra sa akin!
Saan hahantong ang pag-aaway ni Sammy at Noli? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz, at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutiang. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin de Caspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.